Hello everyone, my name is Saint Angel Q. Talatala. And I'm Princess Nicole Q. Castañeda.
My name is Tiffany Joy M. Respuesto.
My name is Jimmy Raimis Guerra. My name is Mateo Joshua Jacobo.
We are Group one!
Mga mabuti at masamang naging epekto ng kolonyalismo Espanyol sa pagkabansa at pagkakakilanlan ng mga Pilipino.
Noong unang panahon, ang mga Pilipino ay may maayos at matiwasay na pamumuhay at kultura.
Ngunit isang araw dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas.
Sino mga yan? Ano kaya ang mga nais nila?
Hindi maganda ang nararamdaman ko dito.
Queremos unirnos a ustedes para
Magaling ang pagtanggap sa mga Espanyol ng mga Pilipino sapagkat sa pag-aakalang kapayapaan at pagkakaibigan ang layunin ng mga Espanyol sa Pilipinas.
Ngunit naganap ang hindi inaasahang pangyayari.
Lalaban tayo! Sugod!
Di tayo magpapalupig! Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon!
Ngunit naganap ang hindi inaasahang pangyayari at natalo ang mga Pilipino laban sa mga Espanyol.
Dahil sa pangyayari ay nagkaroon ng kolonyalismo ang mga Espanyol sa Pilipinas at naapektuhan ang ating buhay, wika, kultura, sistema at marami pang iba. Ang mga Espanyol ay maraming tinatag dito sa Pilipinas kasama ang paaralan at simbahan.
Ang Kristyanismo at Redaksyon. Tinitipon ng mga Espanyol ang mga Pilipino na malapit sa simbahan up- upang matuto sa silang magsimbahan at magdasal gamit ang storya, rosary at itinakdang araw. Kaya naman ang mga Pilipino ay nagkaroon ng maraming relihiyon at ito ay tinatawag na Katoliko.
Ina, kay sarap sa pakiramdam ang magsimba.
At maganda ang naidudulot nito sa atin.
Oo nga. Sana ang Panginoon nating kinilala ang at sa, ang gumabay sa atin upang maging malaya tayo sa mga dayuhan.
Naging magandang epekto ito sa mga Pilipino sapagkat natuto silang magdasal at magkaroon ng kapayapaan ang bawat sarili.
Sa paaralan namang itinatag ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ito ay hindi naging maganda para sa mga katutubong Pilipino na may kahirapan ang buhay sapagkat mayayaman lamang ang nakakapasok at nakakapag-aral sa paaralang ito.
Si la rigueur et la vengeance le font haïr ta sainte loi, que le pardon
Bakit ganon mayayaman lang may karapatang pumasok sa kanilang paaralan?
Sana din pumasok din tayo sa ganyang paaralan.
Dieu les ramène au séjour vers toi.
El dieciocho de julio, en el patio de un convento, el pueblo madrileño fundó el quinto regimiento.
At dahil din dito ay nagkaroon ng pagbabago sa ating wika dahil ang kasama ng mga itinuturo ang wikang Espanyol at huwag tangkilikin ang, ang ating sariling wika.
Anda, jaleo, jaleo, ya se acabó el alboroto y vamos al tiroteo.
Tributo. Ang tributo ay isang buwis na ipinataw ng mga Espanyol sa mga Pilipino. Sa ilalim ng sistemang ito, ang mga katutubong Pilipino ay kinakailangang magbayad ng buwis nilang bilang kapalit ng proteksyon at mga serbisyo mula sa pamahalaan ng mga Espanyol. Ang tributo ay pangunahing ipinataw sa mga kalalakihan na may edad labing-anim hanggang animnapung taon. Kadalasan, ang mga buwis ay binabayaran sa anyo ng mga produkto o sa pamamagitan ng paggawa. At ito ay isa sa mga pangunahing paraan ng mga Espanyol upang makakuha ng mga yaman mula sa mga kolonya.
Encomienda. Ang encomendero ay may karapatang mangolekta ng tributo mula sa mga katutubo at pangalagaan sila. Ngunit sa katotohanan, ang mga katutubong Pilipino ay pinagsamantalahan at hindi nakinabang mula sa sistemang ito. Habang ang encomendero ay may responsibilidad sa pangalagaan ang mga katutubo, kadalasang ang tanging layunin nila ay makuha ang mga yaman at gamitin ang mga Pilipino para sa kanilang sariling kapakinabangan.
Sapilitang paggawa. O polo y servicio ay isang sistema ng sapilitang paggawa ng na ipinataw sa mga Pilipino ng mga Espanyol. Sa ilalim ng sistemang ito ay mga kalalakihan mula sa sixteen hanggang sixty taong gulang ay pinipilit magtrabaho sa mga proyekto ng gobyernong Espanyol tulad ng paggawa ng mga kalsada, tulay at iba pang mga infrastruktura.
Walang itong kabar- kabayaran o, o minsan ay mababa lamang ang sahod kaya ang mga Pilipino ay nagdusa sa ilalim ng mabigat na mga kondisyon ng paggawa. Pero ito ang dahilan upang maghis, maghimagsik ang mga Pilipino laban sa mga Espanyol.
Pansin niyo ba na hindi nadaya na tayo ng mga Espanyol? Ang hirap ng trabaho natin pero sila na nakikinabang.
Kailangan may gawin tayo.
Hindi tayo papaapi sa kanila! Lalaban tayo! Lalaban tayo!
Mahigit tatlumput tatlo.
Dekada man tayong nasakop ng Espanyol, dahil sa katalinuhan, karunungan at katapangan ng mga Pilipino ay naging matagumpay tayo sa ating laban. At hanggang ngayon ay malaya tayong nagdedesisyon sa ating mga buhay at malaya tayong nakatira dito sa ating bansa.
Mabuhay, Pilipinas!